50 to 100,000 peso discount sa lahat ng magpa-franchise ng Taho Story now na. For the first 10 franchisee, ito ang summer promo ng Taho Story. So ngayon, itutour ko kayo sa kanilang napakagandang office. Pero bago yan, cheers muna tayo. Nakita nyo na kung gaano kaganda ang office nila dito sa Taho Story. At syempre, kakausapin natin ang mga may-ari at mga tao sa likod ng napaka-successful na negosyo na ito. So ano pangalan, boss?
I'm Charlie Hernandez, CFO of Taho Story.
Charlie Hernandez. And si boss?
Joshua Quizon, Chief Sales Officer ng Taho Story.
Quezon. Malamang ito yung mayaman dito. <laughs> Next!
Ayan. Ako naman si Miko, CMO of Taho Story.
Ano yung CMO?
Chief Marketing Officer.
Alright, so unang tanong, dahil kayo ay 200 branch na, bakit ganun kabilis lumaki ang Taho Story?
Actually, yung pagiging uniqueness niya, yung sarap, saka yung kakaiba talaga.
Oo, kasi maraming mga business owner, ang takot sila mag-innovate. Eh bakit kayo, yung taho, pinagtripan ninyo, nilagyan nyo ice cream?
Actually, sir, nag-start yan with Charlie mismo, no, na nasa buffet kami during that time.
Oo.
And naghahanap siya ng dessert, no, na halo-halo, pero walang halo-halo during that time. So may nakita siyang taho tsaka ice cream, pinaghalo niya. Doon na-formulate yung concept, kaya nga yung slogan din namin, bakit hindi? Taho, taho with ice cream, bakit hindi, no?
Wow. So, ibig sabihin, it started as an accident, no?
Yes, accident po.
Experiment, oo.
Accident lang na naging 200 <laughs> branches ngayon, di ba? Yeah, as a marketer, di ba? Bakit sa palagay mo importante sa business owner na magaling silang mag-market ng business nila?
Napakahalaga sa isang business owner na ma-market nila ng maayos yung product nila or yung business na sinaserve nila kasi ito rin yung parang nagre-represent ng sarili mo eh. Yung istorya ng produkto mo. Ayan. So napakahalaga 'yon.
Yung pagiging kakaiba, di ba? Dapat ba lahat ng business owners, they also have to explore yung mga products nila? Baka magkaroon ito ng magandang fusion or ma-hybrid nila ito para mas maging mabenta yung negosyo nila?
Yes, boss, kailangan mahilig kayo mag-explore sa iba't ibang bagay kasi hindi nyo alam, baka by accident din maka-discover kayo ng something na bago na mas tatangkilikin ng mga tao. Baka sa kaka-explore mo ng iba't ibang bagay, doon mo makita yung magbo-boom sa buong Pilipinas, sa buong mundo.
Ayun. So isipin ninyo ha, taho na nilagyan ng ice cream. Wala nakaisip nun, di ba? Ang tagal nang may taho eh, di ba? <laughs> So kayo, yung kawirduhan ninyo sa buhay, di ba? Yung pagiging playful ninyo, now it becomes an opportunity na potentially po pwede maging multinational, di ba? Po pwedeng makarating sa iba't ibang bansa itong ganitong oportunidad. Pero syempre, tanungin natin si Finance dahil ito ang may hawak ng pera. Di ba? Tama, di ba?
So, ang question ko sa'yo, boss, eto. Dahil Taho Story, ano yung mga story ng mga franchisee nyo na hindi nyo makakalimutan?
Sobrang nakakatawa kasi sa iba't ibang lugar, iba't iba yung mga storya na nakikita namin. Like nung nagpunta kami sa Roxas, father niya yung isa sa mga inspirasyon niya bakit siya nag-franchise. And then, syempre tayo mula pagkabata, na-ingrain na sa atin talaga na mayroon taho. Tas ngayon, panibagong istorya ng Taho Story.
Usapang kitaan, magkano ang average na kinikita ng isang outlet?
Naglalaro siya ng 8,000 to 15,000. Pero ngayon may mga branches na 30 to 50,000 yung isang araw. Ganun kalaki yung kinikita nila.
30 to 50,000 a day.
A day. Opo. A day po.
A day.
A day, sir. A day, boss. Yes.
Gross or net?
Gross po.
Gross. Magkano neto nun?
Based dun sa calculation namin, ang gross profit kasi ay naglalaro ng 40 to 55%, no? So, ang neto nun is kalahati.
25K.
Opo.
15 to 25K. 15,000 times 30.
15,000 times 30, nako.
450,000 yon.
450,000, boss.
Magkano franchise?
480 nag-start yung franchise natin, sir, boss.
Ang ibig mong sabihin, may nakaka-ROI sa loob ng isang buwan?
Pwede, boss. Pwede talaga, boss. May makakapag-ROI na isang buwan. Depende po sa location, saka yung sa market po nila.
Istorya naman na hindi nyo makakalimutan ng nag-franchise na nagbago yung buhay nila.
Actually, ito yung mga storya ng, lalo na yung mga franchisee namin, no? Marami sa amin galing mga OFW pa, na talagang umuwi dito to start a business.
Oo.
Pero ngayon, when they started, not just one branch, no, ibang franchisees namin nag-expand na.
Anong pangalan niya?
Si Miss Jen ng SM Legazpi and soon magkakaroon na rin sa Naga.
So, nakapag-open na siya ng dalawang branch niya. So, ang maganda sa Taho Story, accredited kayo ng mga malls, no?
Yes, actually sila na rin mismo nag-offer sa amin ng mga location and we provide location assistance sa mga franchisees, which is na-appreciate nila kasi normal franchising businesses, you have to have a location na eh.
Correct.
Pero here in Taho Story, we do location assistance since may direct contact na kami sa malls.
Yun, maganda yan mga boss ha, kasi yan ang problema talaga ng lahat ng gusto mag-franchise, yung paghahanap ng location. Sa inyo, nasa prime location na kagad dahil accredited kayo ng SM, Robinsons, Ayala, Walter Mart, ano pa?
Ayala. Yes.
NCCC,
KCC, Magic Mall, Pacific Mall, yung mga malls sa mga provinces as well.
Gaisano. Meron din.
Gaisano wala pa so far.
Ayun, so ayan, pwede kayo magbukas sa Gaisano.
Hopefully soon. <laughs>
Ayan, di ba? Bago natin iwan sa ating mga viewers yung pagdidesisyon nila. Kasi syempre marami dyan ngayon. Apakainit ngayon. Ano pang pinakamagandang negosyo? Eh di yung malamig, di ba? Kayo na magdidesisyon mga boss, pero ito, binibigay ko na sa inyo ngayon, ha. Ngayon yun na, napapanood nyo talaga dito ang pinakamagandang oportunidad na po pwede nyo pasukin, especially ngayon tag-init. Socials na po pwede nilang i-message.
Ayan, so for the socials, meron kami sa, mag-message lang kayo sa Facebook page, Instagram, ayan, so meron din kami Viber.
Sa Viber number, you can contact me, no, Joshua Quizon, 999-8115.
Ngayon mga boss, napakaganda at napaka-innovative nitong product na to. Be the first in your location na magkaroon ng Taho Story at buuin natin ang istorya mo. So with that, maraming maraming salamat mga boss and God bless sa inyong lahat.